Hello guys, I'm back! <laughs> Nagluto pala tayo ng tinulang manok at saka piniritong isda na bangos guys. At saka meron pa palang kardilyo na isda din. <laughs> Kaya ito na ako, papunta na sa headquarters ng Team Diretso guys. <laughs> Madaanan mo dito yung perfect view ng Mount Kanlaon, no? <laughs> Mukhang nagbubuga ng usok guys ah. Wag naman sana Mount Kanlaon, kumalma ka na oy. <laughs> At agad na akong nagisa guys pagdating ko. <laughs> Ang bilis-bilis na pangyayari guys. Nagisa na ako ng luya at saka bawang at saka sibuyas. <laughs> At saka uh, naglagay rin pala ako ng sili para medyo maanghang. Ilagay na yung ating manok na native guys. Native yan guys ha. Palambutin yan kaya masarap yan. <laughs> Ang taba ng manok na yan. <laughs> Lagyan na ng asin at saka bitsin ha. At takpan na yan pagkatapos. <laughs> Dito naman tayo sa kardilyo guys. Prito natin yung ating isda guys. Oh, ayan na, luto na guys. <laughs> Bilis sa pangyayari. <laughs> Nakafile na yung isda na yan guys. <laughs> Galing pa yan sa Hinubaan. Nagisa na ako ng bawang, sibuyas at saka kamatis. <laughs> Sarap sana ng kamatis pag hindi kinuha, kinuna ng buto, kaso nakuna na eh. <laughs> Nilagay ko na yung isda natin guys. Tinimplahan ko na ng asin at saka bitsin. <laughs> Ay, magic sarap pala yung nilagay ko guys, hindi bitsin. <laughs> Lagyan ko na ng itlog mga limang piraso yan guys ha. <laughs> Hindi ko na binate. <laughs> Binate bate. <laughs> Lagay na yung ating bell pepper at saka spring onions ha. <laughs> At ayan na guys, luto na yan guys. Balik na naman tayo sa ating manok na tinula. <laughs> Mukhang tuyo na. <laughs> Lagyan na lang natin ng tubig yan guys, panglaga guys. Mukhang matigas yung ating manok guys. Pero di bale, naka pressure cooker naman tayo na may depekto. <laughs> Hindi gumagana yung pressure niyan. <laughs> At ayan na guys, malambot na guys. Nilagay ko na yung papaya at saka nilagyan niya ng bitsin <laughs> at ang asin. <laughs> Tinimplahan ko na. At nilagay na yung tanglad. Pinahuli ko ng tanglad para mas mabango yung sabaw. <laughs> Lagay ko na ng bell pepper at saka pinahuli ko na pala yung asin. <laughs> At saka nilagay ko na yung dahon ng sili. At ayan na guys, luto na yan guys. Ang sarap-sarap tignan oh. Ang taba-taba ng manok na yan. <laughs> Kaunting mantika lang nilagay ko dyan. <laughs> Lagyan mo na lang ng sili pag kumain ka para mas lalong sumarap. <laughs> Tatagos talaga yung pawis mo sa eh, iyong mukha. <laughs> At yan na guys, nagprito na tayo ng isdang bangos guys. At yan na, luto na. Ang bilis talaga ng pangyayari guys. <laughs> At ayan na, kainan na tayo guys. Luto na lahat. Luto na yung kardilyo natin at saka tinula. At siyempre, luto na rin yung ating isdang bangos. Ano pang hinihintay mo? Kumain na tayo. <laughs> Para yan pala sa mga volunteers natin guys ha. Volunteers ng Team Diretso. <laughs> So hanggang dito na lang. Kakain na kami at may pupuntahan pa kami. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood. <laughs>